Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Sunday, Grotto Day. Siyempre, linggo ngayon, naka-day off ang halos lahat ng uh, mga nagtatrabaho. Kaya manood po kayo ngayon at uh, ililibot namin kayo para i-update ang mga prices ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa ating channel, uh, Ride and Roll. At follow nyo na rin kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram, Ride and Roll din po. Tara, samahan nyo na po kami. Let's ride and roll. At syempre, shoutout portion. Shoutout kay Mister Bastin ng La Union. Yan. Shoutout po sa inyo, Mister Bastin. Good morning!
Good morning, ang init. <laughs>
Kuya Noel, Change Pets.
Ah.
Kami Alibay, confidential to ha.
Ang bili, ah, ano, ah, restricted ang price yan, restricted.
Restricted. O dahil, dahil may mga grupo ng ano.
Ah, may mga grupo mamahali kasi yan.
Isang ko rito sa Husky mo.
Husky, ah, seven K babae.
seven K babae.
six months.
six months. O ito.
Ah, ano, compact type. Ano, ah, five K.
Ito five K. O mga Pomeranian. Pare-parehas, no? Kahit babae, five K. O kahit babae, five K.
Kahit lalaki, five K. Shih Tzu, ah, four K lang.
O, tapos, Shih Tzu, four K na lang. O.
four K lang dito.
O, ayan, four K na lang mga Shih Tzu rito.
Tagpo four K lang yan.
Ilan ba na to kaya?
At magtatatlo na yung mga yan.
Magpo three months na.
Poodle.
O, Poodle, meron din.
Poodle, seven K, Choco. Pareho lalaki.
seven K. Parehas na seven K.
Parehas lalaki.
Ayan, seven K parehas. T R T.
Mga J R T natin, alam niyo na price yan, seven K. Ka?
seven K.
six K yan lalaki.
Boston.
Ba, bully to, bully.
Habuli ba yan? Mukhang Boston, no?
Ah, bully. eight lang, eight.
eight K.
eight K.
Ito.
Mixbreed lang yan. one five lang yan.
Oh, budget meal, oh, one five, oh.
Ayan, one five. Oh. Collie mix to collie mix. Border collie mix.
Border Collie mix.
Yan.
Kasi ito, Beagle.
Beagle, five K.
Ano to, Shih Tzu?
Ah, Shih Tzu.
five K.
Yes. Chihuahua, six K.
six K.
Ayan, meron tayong Australian, ay ano, uh, soft-coated terrier.
Terrier, soft-coated terrier.
Yes. Big, ter big terrier yan, yung malalaki.
O, magkano rito?
Two months lang yan.
Two months. Magkano?
three five.
three five. <laughs> Ayan, three five.
Napakamura.
Oh.
Ganda, no?
Mexican.
Hairless, three K.
three K. Pomeranian.
seven K, male.
Poodle.
Poodle, eight K, female.
K nine?
Beagle, six K, male.
six K.
eight months, lalaki.
Ito, magkano to?
Yan, Boston. Princeton yan, Princeton. French Boston. six K lang isa.
Okay.
Poodle, eight K.
eight K.
Yes.
Ito, sharing ba ito, kaya?
Kay Lamon Chick, kila yan. Kila Rambo. Yan, yung pom.
Ilan ba yun? Magkano po mo?
Yan, yung pom, ano, backside. Ah, six K.
six K. Shih Tzu.
Chow chow natin, chow chow, ayun.
Ito.
Yan, dose, lalaki.
Ito, poodle ba to?
Poodle.
Poodle. White poodle.
Lalaki, black, oo. Noy, six K.
six K.
Chihuahua, sa taas, sa taas. Chihuahua, ayan, eight isa.
eight K ang isa, Chihuahua.
Okay.
Ilan pa na to?
Tatlo, tatlo.
Dalawa. Tatlo. O, may ano ka rito ah?
Minipin, Yorkie.
Yorkie. Ano Yorkie?
Yung Yorkie, seven isa.
seven K si Yorkie.
Minipin, seven rin.
seven rin sa Mini Pin. Lahat may vaccine na to, kuya ah. Ah, vaccinated lahat.
Vaccinated.
Eh, ang dami kasi oh.
Ang dami.
Dami, sobrang dami.
Yes. Follow lang and share ang ating page, ang Gepets.
Star mo, ayaw mo ng star?
Send ng star. Damihan nyo naman.
<laughs> Thank you, eh. Good morning, Kuya Bong.
Good morning.
Ayan, Kuya Bong nandito. Oh.
<laughs>
<laughs> Magandang umaga, Kuya Bong. Ano dala mo ngayon?
Good morning, Rider. Oh. Ano? Oh, ito eighteen K na lang.
Oh, eighteen K. Bully.
Oo, dati bully. Bakit X O?
Ilang months na kaya?
Ha?
Ilang months na?
three months.
three months. Oh. eighteen K, three months.
eighteen K. Ito kapatid niya. eight, eighteen na rin, eighteen.
Ang gaganda ng kulay. Oh, eighteen K na lang din.
Lalaki to ha, lalaki.
Oh, lalaki, eighteen K na lang din.
Ito babae na to. fifteen K na lang.
fifteen K.
Oo.
Babae, fifteen?
Oo, babae fifteen. May mask tayo.
Oh, mga Bull Mastiff, oh.
Oo.
Mga puro bagong hilamos to, ah.
Oo. <laughs> Nainitan daw eh.
<laughs> Mainit. Oh, puro bagong hilamos. Bull Mastiff, oh, ayan.
Babae at lalaki, twenty-five na lang.
twenty-five.
Negotiable pa naman yan. Two months.
Wala nang pinagkaiba, no? Babae at lalaki, twenty-five.
Oo, wala na. Oo.
Bull Mastiff, oh.
Yung may-ari lang na iba. Hmm.
Pero negotiable pa yan. two months pala to, two months.
Ayan, two months pa lang, ganyan nakalaki. Ayan, ang laki. two months pa lang.
Ito, twelve K na lang.
twelve K na lang to. Yun! Muntik na.
Boss mo, pre, lagi.
twelve K na lang.
Oo, twelve K.
Ano makita? Makita, hindi ganyan gano'ng kaganda yung aso mo.
twelve K.
twelve K na lang to. Oh.
Female pa yan.
Anong tawag sa kulay niya, kuya?
Al lilac.
Lilac, oh.
Oo.
twelve K, oh. Oh, yan.
twelve K na lang.
Ganda.
Yung may-ari, ngak-ngak.
Tinutulungan ka ni Boss Mel, so kasi
Ah, siyempre, mabait akong kaibigan eh.
Oo.
mara-, maraming ano, maraming, oo,
Kaya tinitira ako, tinitira eh.
Mabait akong kaibigan eh.
maraming, <laughs> maraming atraso to, kaya tumutulong.
Ah, ganun kaya naman pala pag napanood ko, yari ka sa akin.
<laughs>
Mabait ako, pre. Alam niyo yan.
Ikaw lang hinihintay ko eh. Ano ba gusto mo?
Kuya Bong, kailangan mong uh, i-shoutout yung misis mo bago ka pagalitan.
<laughs> Shoutout nga pala ko sinasabi nito sa misis ko ha. Mali yung mali.
<laughs>
Shoutout! Boss Dennis! Shoutout pala sa Missus Tibong. Joke lang po yun. Katawaan lang yun. Katawaan lang.
Ah, katuwa lang ha.
Ito na lang pinakamaganda. Pera o sako.
Oh, pera ako sa... Ano nga ano yan?
Ano, pera o sako?
Dog food.
Dog food.
<laughs> Pakita mo, pakita mo harap, pakita mo harap. Pakita mo harap. Dog food.
Ikaw na lang hinihintay, sa'yo na lahat to.
Original dog food. Ano dog food?
Ang lalim, pre, ah.
Oh, <laughs> ito na.
Ah! <laughs> Tama ba to?
Thank you, thank you. Oh.
Oh, yan, maraming salamat ha.
Ikaw na lang hinihintay eh.
Oh.
Saging, ginawan dog food.
May saging ha. May saging pala ha.
Dog food, ginawan saging.
Oh, yan. Thank you kay Boss Bong.
Thank you, thank you.
Pasensya ka na. Sumasangguni ako kay ano eh. Sumasang-ayon ako kay ano eh. Boss Merge eh. Oh, ngayon kalaban natin si Boss Merge ngayon ha.
Kaya wala wala ako yan.
Kasi may may pa po ano kayo. Thank you po.
Sige, sige, thank you.
Ano pong breed to, kuya?
Pomeranian po.
Pomeranian.
Small.
Ah, kaya ang liit eh.
Mm. Three months na po yan.
Tingnan mo, oh, ang liit. Three months na?
Mm.
Sa baba din po ba magkapatid niya?
Ah, ah, magkakapatid po. Puro babae po.
Wow, puro babae. Wala pong papel.
Wala po.
Vaccine po.
Ah, meron po. Vaccine. Ah, one vaccine saka three deworm na.
Ilan na po? Okay po. Ay, puro babae.
Apo. Apo.
Oo, maliit lang, no? Parang brindle siya, no?
Ah, brindle po.
Ayan. Magkano po ang eight five?
eight five lang po. Ah, negotiable pa.
Negotiable pa po yun. Ito rin po sa baba, eight five.
Apo. eight five din po. Lahat po sila babae.
Ang ganda. Ang cute naman. Liit lang.
Mm.
<laughs> Ay. eight five.
Small size lang.
Tiga saan po kayo, kuya?
Caloocan po.
Tiga Caloocan lang si kuya. Nagde-deliver po ba kayo?
Ah, nagdi-deliver din.
Pagka Maynila, gano'n.
Pagka Manila, Metro Manila lang.
Oo, free delivery po ba?
Free.
Wow, free delivery, yan. Kuya, contact number na lang po.
Ah, zero nine nine five, five six seven, one six nine nine.
Pangalan po.
Kuya Jomar na lang.
Jomar. Thank you po.
Naka-follow din po ako sa inyo. Ride and roll.
Ay, shout out, shout out.
<laughs>
Oh, shout out ka, oh.
Shout out sa asawa ko, saka sa mga nasa bahay.
Nasa bahay. <laughs> Shout out sa inyo dyan. Yan, relax na relax naman noon.
Thank you po.
Thank you po. Medyo lumaki na nga ng konti.
Tatlong buwan na siya.
<laughs> Tatlong buwan.
Oo.
Ang ganda, no? Maganda yun. May papel tong mga to, di ba?
Opo, magandang breed yan.
Correct.
Ganda to.
Ah, panghinayang nga po ibenta.
Parang ayaw na namin. Gusto na namin iuwi.
Kita-kita ko noon yung una kong vlog na dalawa. Ito pala kapatid, oh.
Maganda yung balahibo niya, hindi siya ano, hindi siya katulad ng iba.
Correct. Malambot, no? Hindi matigas, no? <laughs> Ayan. Oh, ayan, three months. Babae to.
Babae.
Babae. May papel to, ha? P C C I, eh, no?
Yes, yes.
Ah, vaccine po.
Meron na, sa Kadeworm, complete.
Ah, complete na? Oh, alagaan na lang pala, no?
Aalagaan na lang siya. <laughs>
Magkano po?
quinse namin binebenta.
quinse na lang, oh.
Napakamura.
Napakamura.
Na may papel pa, quinse pa.
Oo, tapos ang ganda-ganda pa niya. <laughs>
Oo nga. Ate, tigasan po ba ulit kayo?
Baliwag po.
Yun, tiga Baliwag lang sila ate. So, yan. Nagde-deliver po ba kayo?
Nagdi-deliver.
Pwede rin naman, no? Pag malapit pa, free delivery.
Ah, pwede?
<laughs> Pwede naman, no?
Malapit. Pag malapit.
Around, ano, around Bulacan.
Basta wala nang tawad-tawad, no?
<laughs>
Wala na kasi ano na eh, talagang magandang ano na.
Oo. Oo.
Napakamura. Diyos ko, pinamim- pinamimigay na lang yung presyo.
Oo nga. So, isa na lang to.
Talaga to eh.
Isa na lang, ha? Agawan na kayo dyan.
Sabi ko nga,
<laughs>
Agawan na lang.
ano eh, ma- ayaw na namin. <laughs> Mahal na namin siya.
Napamahal na, nanging tatlong buwan na sa bahay.
Kuya nga. Baka sakali lang interesado kayo. Ate, number na lang po. Kanino kaya?
Ate, sa'yo.
Number ko, hindi ko kabisado to.
Oh, sige po. <laughs> Ano, ang buwait naman ito.
Oo, maamo yan. Kahit kanino sumasama.
Hmm. Halika na.
<laughs> Pati yung ano, kasi meron pa akong tatlong malalaking ganito.
Mm. Asan nyo?
Hindi rin sila, hindi rin sila nangingilala kahit kanino sumasama.
Ang number,
Nasa inyo po yung parents. Ah, okay.
Oo.
Nasa inyo.
zero nine seven zero nine three zero nine eight six four.
Apo. Ayun. Ah, pangalan po?
Edlin.
Edlin. Ayan.
Oh, Edlin Escalona.
O, ayan ah, pag interesado po kayo. Ang ganda, oh.
Uh, aalagaan na lang.
Opo, ayan.
Alagaan na lang.
Kayo na po makipagnegosasyon kila ate. <laughs> Thank you po. Salamat po.
Po. Ano?
Ayan, namiss natin to, ha. Oh. Ayaw, ayaw ka pa. <laughs> Longer na to, longer na. <laughs> Namiss natin to, naka-Lakers pa, Rodman yan, ha. Oh, Rodman.
Ito, Beagle babae.
Lemon?
O lemon. four five na lang. May bakuna.
Ilan ba na yan?
Dalawang mahigit. Magtatatlo. May bakuna na yan. Ito, toy poodle.
Four months.
No bulls.
Ano dyan?
six five.
Six five. Lalaki?
Lalaki.
Ayan, lalaki. Lalaki na rin na Shih Tzu, oh. Meron, oh.
four five na lang. Lalaki. Ito, lalaki. Babae. four five na lang.
Mababa na. Ba't ang bababa?
Ah, nakaw lang yan, kaya mura eh. Pag nakaw lang, ano talaga mura. Parehong babae. Cinco.
Cinco. Ayan. Parang babae, cinco.
Ay, uy!
Wala na?
Warrant daw papel lang, te.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na.
Oh, shoutout pa. Ang tagal mo na wala eh.
Huwag na.
Oh, thank you. <laughs> May ilahin ko pa rin. <laughs>
Good morning. Ito, dito tayo sa pwesto ni Kuya Jason. <laughs> Nakakatuwa naman itsura nito.
Yan, ma'am. Mga black.
Mga merl to eh, no?
Opo. Yan. Sige, ma'am.
Ayan.
Bigyan natin ng mababa.
Opo.
Ah, seven K. Sige.
May babae dito.
Ah, isa lang, ma'am. Ito lalaki.
Wow, seven K na lang. Pomeranian, no?
Ito, ma'am, eight K.
Oh, ito eight K to. Lalaki to.
Opo, lalaki. Ito, ten.
Ito, ten.
Negotiable yan, ma'am.
Negotiable pa naman.
Tapos, nag-iisa ang ating Chow Chow.
Ay, ang
Kapatid nila, yung kapatid nung ano, nila Alvin na blue. Ito yun.
oh, ay, yung kapat, okay, blue din.
Opo.
May, may ano to, no?
Opo.
Oh, ayan, oh, blue.
Blue, blue tang.
Ilang months na to, Kuya Jason?
Ano na lang po yan? eight five na lang po yan.
Ay, ang mura naman.
Two months.
Oo, ang ganda, no?
Ito po, mini Dachshund natin. four K na lang po isa.
Naku, ayan, Dachshund. four K na lang. <laughs> Ang cute, no? Ito, eight K po.
Ito, six K. eight five, boss. eight five.
Ah, eight five pala.
Sige po, hanggang eight. Sige, bigay natin kay sir. Request ni ma'am.
<laughs> Oo nga.
Yan, ma'am.
Ito din, ano, kasama.
Opo, ma'am. Yan, babae yan.
Ito, babae. Ayan, oh. Ayan, inquire na lang po kayo kay Kuya Jason.
four K lang yan, ma'am.
Ito, four K lang.
Mini Dachshund yan, ma'am. Mini talaga.
Maliit lang, ano?
Opo, mini lang talaga yan.
Ay, ang cute. Ayan. Sa Chihuahua natin.
three months na, three months na yan.
Ang liit, ano? <laughs>
Tapos, ma'am, ayun na yung quality natin, Chihuahua. Oh.
May mga papel ba to, Kuya Jason?
Ah, wala, ma'am eh.
Eh, magkano to?
twenty-five lang, ma'am, dalawa.
Oh, twenty-five K, dalawa na.
Quality po yan. Maliit lang yan, ma'am.
Oy. Lalaki, babae.
Mabait lalaki po.
Okay. Pwede na silang ipares, ano?
Ito, babae. Pwede sila mag-asawa, ma'am.
Oo, pwede.
Pag-pair.
Ayun, kasama.
Opo. Yan, ma'am, eight K na lang po yan. Ang Merle. Merle na long coat na Chihuahua.
Itong isa. Wow, ayan, eight K na lang.
Lalaki.
Lalaki yan, ha?
Home natin, ma'am, ten K na lang po yan.
ten K na lang. Pomeranian, no? Babae ito.
Babae.
Babae, ma'am. Ah, twelve weeks na yan.
ten K.
Malapit na mag-eat.
Pwede na rin i-breed, ano?
Opo.
Okay. Inquire na lang po kayo kay Kuya Jason. Thank you!
Thank you, ma'am.
Ayan ah.
Ayan, oo.
Maraming respect dito.
May subscriber tayo, bibili.
Puro kagaguhan nila.
Yari si ano, bawas talaga. Bawas.
Shout out daw po!
Shoutout po.
<laughs> Ayan.
Tagalog po. Shoutout po.
<laughs>
Subscribe po kayo kay Ride and Roll.
Uy, salamat po.
Mamaya may pa-vlog na ako.
Thank you. Ayan.
Ay,
Uy, maganda yung nakuha niyo.
Oo, meron gagala dapat.
Eh, ba't kayo akin wala?
Hindi mo mamakoment yung mga yung live niya tapos.
Yun.
hindi niyo agad sinabi, nandito ako, oh, nahiya yan.
Ganda nga eh.
Good morning, nandito po tayo sa pwesto ni Ate Lea. Ah, ito na po yung huling-huling uh, i-vlog po natin kasi medyo busy-busy siya.
Daming tao.
Nagpapabango pa ng alcohol.
Kala ko, kala ko huling-huling nabili mo eh.
Kitang-kita, walang daya, nagpapabango ng alcohol.
Nakakahiya eh. Amoy ano na ako eh. Kasi amoy ko na rin yung <laughs> mga tuta eh.
Ay, salamat.
O guys ah.
Maamoy ko ba sa T V? Hindi ka naman maamoy sa T V.
Eh, ito amoy niya. Amoy niya po.
Eto guys ah. Dahil alam mo na si Paring Ray talagang ano to, pang malupitan to. Dala dito si Dogski eh. Talagang ano to eh, mga pang malupitan eh.
Ito ang pamalupitan.
Oh.
<laughs> Yun oh. <laughs>
Yun oh.
Oh, eh, update tayo kay Ate Lea.
Oh, ito guys. Ang benta ko ng Siberia na to, nine thousand. Basta subscriber kayo ni Paring Ray, seven thousand na lang.
Naku.
Ayan, oh, ayan, oh, ang gaganda, oh.
Pero pag mga may gusto pang lumambing dyan, mababawasan pa ng kaunti.
Dapat malambing, ah. <laughs> Oo.
Lambing-lambing lang. Oh, binaligtad na yung ano niya.
Oo nga, oh. Hindi
Binalik.
Magta-thumbnail eh.
magta-thumbnail kayo eh. <laughs>
Magta-thumbnail ako eh.
Oh.
May blue eyes dito, ah. Ayan.
Tapos, meron tayong husky nito.
Ito rin po ba? Mm.
Medyo bata-bata pa lang. five five yan, four five na lang.
Oh, naku. May babae dyan, Ate Lea?
Babae yan pareho. Tapos dito sa Chow Chow, six thousand five.
Chow chow natin. Opo.
Basta subscriber, five thousand na lang.
five K na lang. Chow chow yan, ah. five K, oh. Oh, ang ganda ng ano, balahibo. Ayan, five K na lang. Ito, meron pa medyo malaki-laki, Ate Lea.
Tapos, ito, Chow Chow pure to. Ito pure. nine thousand to.
Wow, ang ganda.
Basta subscriber natin, seven thousand na lang.
Wow, ang laki ng discount. Mag-subscribe ka na.
Tapos yung Dachshund Dapol. Yung Dachshund natin, oh, yun na lang, Dachshund sa baba.
Yan na lang. Opo.
Ang benta ko niyan, six five.
Mm.
Basta subscriber, five thousand na lang.
Mura nun.
Guys, may available akong nine na Shih Tzu, pitong babae, tatlo, ah, dalawang lalaki. Ang halaga nun, four thousand five hundred. I-ano nyo na lang sa page ko sa Dallas House.
Reserve ka na.
Oh, guys, pakikisupport naman ng ano ko ha, ng YouTube channel.
<laughs>
Wala pang video kasi doon ako magla-live ng mga available natin.
Okay. Sa Nalas Post na lang.
Nalas Post Vlog. Yan, guys. Maraming salamat ha, guys.
Thank, thank you.
Thank you.
One, two, three.